Hello everyone! Samahan niyo po magluto ang inyong mamila ng chicken. Ang tawag ng biyanan ko rito, wak na to na raw. Ang sangkap po nito ay chicken. Nilagyan ko po ng tomato sauce, konting asukal, sibuyas, paminta, konting pampalasa, at ang sangkap po niya ay yung tidbits o kaya pineapple chunk na nilagyan ko po ng raisin at saka po tomato sauce. Yan guys ang kanyang sangkap. Kaso nakalimutan ko na naman po mag-video na. Kaya ayan kung kailan po luto na. Ayan, tutuyo na po siya. Oh. Kita niyo naman. Hindi na ako nakasuyo yung apoy dahil baka masunog. Ito po ang paboritong pinaluluto ng biyanan ko nung po siya ay nabubuhay pa guys. Paano po? Thank you everyone. Thank you po sa patuloy na panonood nyo. Sana po huwag kayong magalit sa akin dahil kaya po ako hindi nakapag-reply. Nagkaroon po ako ng ano ni <laughs> winarningan na po ako ni Meta. Kaya bigyan, binigyan po niya ako ng konting panahon daw para magpahinga <laughs> naman. Kaya guys, mamaya po itatry ko. Baka pwede na po akong makapag-reply sa inyong lahat. Thank you guys. Bye-bye.